At today guys, meron na naman tayong i-release na four wheels na four-seater na. Eto nga pala sila customer and approved by a home credit. Biruin nyo mga ka-ebike, for one valid I D lang, eh marirelease mo na yung unit na four wheels na napakaganda at trending na trending sa Redkingdom Electric Bike. Eto nga palang S seven natin, eh meron na siyang roof rack at meron na rin kasamang spare tire mga ka-e-bike. At syempre nga mga ka-e-bike, at napakaganda ng e-bike na to, eh talagang naka-steering wheel na siya at meron ng kasamang mga hand railings for safety ng mga passenger nyo. At syempre nga mga ka-e-bike, isa pang napakaganda rito sa unit na to, eh one thousand eight hundred watts na nga yung controller at motor niya. At dahil nga i-release na natin to mga ka-e-bike, eh kinakalas na natin yung balot niya. Bakit nga ba? Bakit siya may balot? Siyempre nang sa ganon, eh hindi magmukhang luma at hindi magasgasan yung mga unit na display natin sa shop. At dahil nga nagmamadali na si customer, eh pinagtulungan na natin baklasin yung mga plastic na nakakover sa unit na to. Eto nga palang unit na to ay marirelease nila customer for only one thousand eight hundred. Eto nga pala ay na-approve by a home credit mga ka-e-bike. At kaya naman sa mga naghahanap at na mga nagbabalak at gustong mag-avail ng electric bike, eh ano pang ang hinihintay nyo at sumugod na kayo sa Redkingdom Electric Bike. At dahil nga naka-flash sale tayo, lahat ng mga unit natin eh talagang napakamura at long-term warranty pa. At syempre ang covered ng warranty natin sa Redkingdom Electric Bike, all major parts. At dito nga sa part na to mga ka-e-bike, eh talagang nilalapat at nilalatag na natin ang ating trapal. At bukod nga doon mga ka-e-bike, meron pang kasamang crown light yan sa ibabaw ng bubong. At syempre, ang tanong nyo kung anong size ng gulong nito, eh talagang napakalaki at talagang hindi kayo mahihirapan pagdating sa mga rough road area. At isa pang kagandahan dito sa Redkingdom Electric Bike, eh pagdating nga naman sa after sales service, eh talagang hindi kayo mapapabayaan. Kaya naman sa mga ayaw masayang ang pera, ano pang hinihintay nyo? Sugod na sa Redkingdom Electric Bike. All parts, all unit, naka-flash sale talaga sila sa Redkingdom Electric Bike. Eto nga pala ay tatakbo natin ngayong araw papunta ng Kasiglahan. Kaya sa mga gustong mag-avail for only one thousand eight hundred, meron ka ng four wheels na talagang napakaganda. Sugod na!